Hi guys, ito na ang ating part three. Magluluto na tayo ng ating mga handa sa ating bahay. Magsimula na kami magluto sa aming handa para bukas.
Ay, sa mama, bantay sa...
Ayan, magluluto na kami ng aming humba. Hinilisan namin ang aming humba. Ayan. Nandito kami sa labas kasi mainit doon sa bahay. Nandito kami sa labas ng bahay nagluluto.
Dodo.
Hindi kami sa loob ng bahay nagluluto kasi mainit doon. Wala kaming aircon. Wow, aircon. Nandito kami sa labas ng bahay nagluluto kasi bugnaw. Ayan, ano ba yung bugnaw? Ang bugnaw pala <laughs> ay malamig. <laughs> Wala na kaming pagtumpik-tumpik pa. Nagsimula na kami sa pagluluto. Ayan ang ginawa namin para humba ay hinihilisan namin. Ay, hindi pala yun hinuhumba. Ito pa ay tinatawag naming Deborto.
Kami ni sudan
Ay, Deborto. Deborto pala. Ang Deborto pala dito sa aming fiesta ay pinaka-special po talaga.
Kalami na ning atay. Ganiyan ni.
Kaya kailangan po talaga namin gumawa ng Deborto. Kaya hinilisan namin para po hindi po mapa- madaling mapanis. Hindi pala madali magluluto ng Deborto. Kasi kailangan pa natin tanggalin yung mantika niya, yung taba. Ilang oras kaya kami matapos dito sa paggawa ng Deborto? Ah, Deborto di ay. Ayan, hinilisan din namin ang aming gagawin ngayon na humba. Pork humba. Kailangan namin tanggalin yung mantika, yung taba ba. Kasi para po hindi tayo madaling ma-high blood. Oy! Kasi po pag hindi po natin tatanggalin yung taba ay ginoo ko, high blood ang labas. Kahit po mainit po dito sa labas ay ayan. Pinasaya lang namin ang aming sarili para po hindi po mainitan. Kasi po mainit po dito ay tinutulungan po ako ng aking kapatid po. Ay sus, ginoo ko. Di ko kaya balo.
Masaya
Pa din kami kasi kahit, kahit mainit po dito sa labas. Para po ay maluto na po agad-agad po ang ating ano po ngayon.
Na dito, open man na diha.
Ang ating handa para bukas. Ayan, tinutulungan po ako sa paano pagbuhat-buhat ng mga tambok. <laughs> Kailangan talaga namin dito magtagay-tagay, hoy!
Magbuot-buot ra diha.
Wala man day tagay diri ah, kay mosamot og kainit atong lawas. forty degrees Celsius na tayo dito. Kailangan talaga sugkayon. <laughs> Unsa may sugkayon, oy? Kailangan talaga bali-balihon. Ayan, tala- kailangan talaga baliktarin yung ano para hindi ma mapagod.
Para
Para po hindi po talaga ma-overcook. Ayun, para hindi ano sunog. Ayan, yung pata oh, ready na. Ready na magwisik-wisik bukas. Ito pala ang ginagawa natin ngayon ay para sa ating pork humba. Ito, ayan.
Ang gagawin pala natin ngayon sa ating pork humba ay merong dalawa pong klase.
Black beans tayo ibutang ito ah. Wa ka kakita?
Ito po ay matamis na pork humba at saka yung plain na humba. Marami pa tayong lulutuin ngayon, kaya marami po talaga tayong putahe. Marami kaming ginagawang putahe ngayon. Ang ginawa pala naming putahe ay siyam. Ayun, siyam. Ito pala ay Deborto. Tapos pork humba. Ang pork humba namin ay dalawang klase. May matamis at saka yung plain lang. Tapos meron kaming apritada, meron kaming minodo, meron kaming meron kaming ano, minudong atay. Marami pa at yung dry yung ano, yung ribs, adobo na ribs na dry. Kaya po ay marami po talaga. Ito po, ito pa rin, yung mga bukog-bukog na ribs, yung baby back ribs. Baby back ribs na inaadobo namin.
Dugo
Ayan. Marami po talaga kaming putahe.
Mare.
Marami pa kayong mapapanood na video. Kaya po guys, I keep on watching.
Kinahanglan man madugmok siya. Kuya og kuan. Luwag.
Ato ka po ko sa loob. You know.
Na basig ang naggunit sa luwag sa lanaw. Miyagi.
Ikaw, dagan.
Grabe gid ka. Kuan.
Atras. Kita ang naong namo. Kuya, mga manager ay. <laughs> Kaingon sa unsa mong dapit na nagaitom-itom mo wala.
Ito lang pala ang ating part three at abangan po natin ang ating part four. Kaya guys, thank you for watching and don't forget to like and share.
Okay.
Bye-bye!
Kamanya.